So, alright, good morning sa ating lahat mga kasari. Welcome back dito sa aking channel, Jennybet Mix T V. So for today's video mga kasari, late na akong nakapag-update, no? So, ayan, nakapamili na tayo, may mga nakuha na tayo. Uh, today is Saturday, so kailangan natin mamili mga kasari dahil alam niyo naman pag Sunday medyo mabinta tayo. Saturday and Sunday, so yun lang yung mga araw na lumalaban tayo talaga mga kasari, no? Uh, sa weekdays naman ay kahit papaano ay talagang uh, nakakakota pa rin tayo mga kasari. So ayan yung ating mga nabili na, yung ating nakuha. So nandito pa rin tayo sa Colonnade Supermarket Mandaue. Ayan. So Saturday ngayon pero hindi gaanong matao mga kasari, no? Kuha tayo ng swak. Dahil paubos na yung swak natin doon mga kasari. At hindi pa ako nag-order sa grocery dahil nga ay dito na lang muna tayo. Kasi pag nag-order ako sa grocery, hindi naman lahat ng hinahanap natin na items ay nandun. So dito na lang para isang orderan na lang tayo. At saka makukuha pa natin yung ating mga gustong bibilhin mga kasari, no? So good morning sa ating lahat once again. Nandito tayo sa Colonnade Supermarket. So yan. Mayroon na naman tayong kodigo dito. So ayan nga mga kasari, may dala tayong kodigo. So bakit nga ba ako naglilista? So naglilista ako mga kasari bago, bago ako aalis, bago ako pupunta sa isang grocery store, uh, groceryhan. Dahil nga uh, naglilista ako para maiwasan natin yung makalimutan yung mga dapat na bibilhin. Kasi kung ano yung nililista mo, so ibig sabihin doon ay yun yung kailangan nating uh, mag-stocks or kailangan natin dagdagan yung ating stocks. Yun yung ibig sabihin na paubos na or wala na sa ating tindahan mga kasari. Kaya naglilista ako sa tuwing ako ay namimili. Kapag ka maramihan naman talaga yung wala na doon sa ating tindahan. Pero kung Konti-konti lang at kaya namang i-memorize. So yun ang hindi ko nililista mga kasari. Pero kung uh, maraming talaga, so kagaya dito nililista ko para maiwasan yung uh, makalimutan yung mga dapat uh, bibilhin mga kasari para sa ating maliit na tindahan. So ayan, bakit nga ba ako, uh, bakit nga ba ako naggrocery ngayon sa araw na ito mga kasari? So today is Saturday nga and tomorrow is Sunday, so malamang <laughs> Sunday bukas. So dahil nga dito mga kasari ay ang ating kailangan ay mag-stocks ng ating mga grocery. So ano nga ba mga kasari yung benta sa araw ng weekend, Sabado at Linggo? So ito mga kasari yung ating mga fast moving sa mga araw na ito, ah, lalong lalo na talaga sa araw ng Sabado at Linggo. So yung ating mga fast moving items ay yung mga powder, mga detergent powder mga kasari, no? At saka yung mga uh, bar, mga panglabo na, pang sabon na, ay yung mga sabon na panglaba pala. <laughs> Baliktad. Sa pasensya na mga kasari, ako'y nalilito at ako'y nabubuyoy talaga siya, hindi ko alam kung paano ko sasabihin. <laughs> So bihira lang ako makapag-update sa ating maliit na sari-sari store. So ito lang mga kasari yung aking bahagi sa inyo sa araw na ito. Ah, talaga namang kung kumustahin nyo yung aming sari-sari store, sa awa ng Panginoon ay tuloy-tuloy pa din, lumalaban kahit papano. Ah, may mga araw na medyo matumal. So talagang ganyan ang buhay ng isang sari-sari store owner. Pero wag lang tayong susuko at talagang tayo ay palaban dapat. So maging think, uh, maging positive lang yung ating mga isipan mga kasari, no? So wag tayong niga. Kung minsan medyo matumal ay parang na, nananamlay tayo <laughs> or nangihina. So wag ganun, dapat maging malakas yung isipan mo na dapat ganito ay makabenta pa. So wag tayong niga. So yun lang mga kasari, at talagang uh, sa araw na ito ay nakapang-grocery ako ng worth of uh, almost six thousand mga kasari. So dahil bukas ay linggo, kailangan meron tayong mga stocks mga kasari, dahil dito tayo uh, bumabawi sa mga araw na ito. So maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa aking video at sana tapusin nyo hanggang dulo mga kasari yung ating uh, video sa araw na ito. Maraming salamat and sa mga sumusuporta sa aking mga live, sa aking mga video, sa mga nagko-comment, nagla-like, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much guys and more sales sa ating lahat mga kapwa kong kasari. Uh, happy selling sa ating lahat and may God bless us all. So keep on watching and tapusin nyo hanggang dulo mga Hindi ako nahihiya ngayon. Kaya yung mga dicer dito napatingin sa akin. Ba't nagsasalita ako mag-isa? Pati yung mga ibang customer tumitingin sa akin kasi nagsasalita ako ng mag-isa. <laughs> Parang timang lang. Ayan, may Vitamilk akong nakuha. Ah, wala dito sa lista yan mga kasari, pero alam ko ubos na kasi ito doon sa tindahan. Kaya kumuha na lang ako. <laughs> Tumitingin talaga yung mga tao dito sa akin. Kasi nagsasalita ako mag-isa. Balik ako sa aking dinaanan. Kukuha ko ng mga kanton at saka noodles. So, ayan. Yung hindi ko pa nakuha dito mga kasari is yung ah, tissue. Tissue na lang yung kulang dito sa akin.
Kasari, tapos na tayong nag-pick, uh, nag-picking ng ating mga uh, pinamili, no? So tayo ay pupunta na sa uh, counter mga kasari. So hindi ko alam kung magkano yung ating mababayaran nito. May naalala pala ako. May nakalimutan akong hindi nakuha mga kasari yung ating Efficascent. So ayun, medyo madami yung tao dito sa dahil nga uh, Saturday ngayon mga kasari, no? So medyo madami-dami yung mga tao ngayon. So lalo na bukas. Ah, kaya ngayon na ako namili para kahit pa paano hindi tayo matagalan dito sa ano, sa cashier. Kasi medyo matagalan tayo sa cashier nga dahil magpila-pila pa tayo. So ito kasi ay hinahanap din ito mga kasari, yung extreme. Yan. Efficascent Extreme, Extreme. So white yung kanyang sul uh, laman mga kasari, hindi hindi siya nakakamantsa ng puti na damit. So pwede siya sa puti mga kasari, ito ay hindi, no? Dahil may kulay ito. So mabenta rin yung ating Efficascent mga kasari. Kaya let's go na tayo sa cashier. Ayan, may bakante dito. Wala pang nagpapa-cashier. Pwede na?
Ayan, bakante dito. At dito na tayo.